Sapul sa video ang pag-araro ng isang kotse sa bakuran ng bahay sa United Kingdom. Ang mga sakay ng kotse lumabas, sabay tumakas. Na itong Frontline News Abroad.
Sa kuha ng C C T V, makikitang payapa at tahimik ang bahay na ito sa Bradford, West Yorkshire sa England. Nang biglang may narinig na tunog ng humaharurot na sasakyan. Maya-maya pa, may dumating na kotse at tinumbok ang bakod ng bahay hanggang sa tumilapon ang kotse. Sa lakas ng pagkakabangga, wasak ang mga bakod ng bahay. Nayupi rin ang ilang bahagi ng kotse. Isa-isang lumabas ang mga residente para tingnan ang aksidente. Makikita ang paglabas ng lalaking ito mula sa tumagilid na kotse. At saka lumakad palayo na parang walang nangyari. Bumalik ang lalaki sa kotse na para bang nakikiusyoso lang at saka lumakad sa kabilang direksyon. Maya-maya pa, lumabas na rin ng kotse ang dalawa pang lalaki at saka nagsitakas. Nakita pa silang tumakas ng may-ari ng bahay. Buti na lang, walang nasaktan sa nangyari. Tinutugis na ng mga pulis ang tatlong sospek. Nagbabalita mula sa Frontline, Maricel Halili, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.